Woo! Yes! Thank you sa aming tagasagwan. <laughs> Ah, eto yon. Pwede pong mamangka! Ma- mamamangka kami sa dalawang ilog, kuya. Pwede?
Ito kahit dalawang ilog.
It iba-vlog ko lang. Oh my God. Ay, katakot ba?
Iba-vlog namin.
Ay. Luwang. Ah, paikot siya, kuya.
Yes po.
Ay, ang galing naman. Hala, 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 hala. Ay. Nako.
Ano muna sila ma'am?
Ay, nako, bahala ka dyan. Pag ika, ay, nay, nako, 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 nako.
Kalubog.
Secret daw, mga mare, kung gaano kalalim. Malalaman mo palang, mare, kapag ka na, ano ka na, lumubog ka.
Dito na ba tayo?
Kuya, hold my hands naman. <laughs> Wait lang. Oh my God. Iya, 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 iya. Oh, wait lang, kuya. Ay, okay na na.
Ha?
<laughs> Cute na. Amazing! <laughs> May ilaw. Angin. Ayan, medyo nakakalayo na kami. Papunta na kami ng ano, Masiway.
Asan kaya mga kasama na?
Abay, ga- galing-galingan mo naman magsagwan, Mare. Ayan, ang ganda dito sa Villa, ano,
Ayan, oh.
Hindi niya ano.
Rancho Paraiso, 'di ba?
Ah.
Ganda.
Rin kaya magsagwan.
So, ayun, bigla ang lakad dito sa Palawan. Nandito kami sa Palawan ngayon mga mare. <laughs> For the sagwan ng dalawa kong kasama. Ayan. <laughs> Hmm, Ito kami sa Palawan, Villa Labrador. O, diba? Meron ba kayong crystal kayak dito, kuya?
Ano?
Nako, hindi. Yun ang hindi ko maa, ano. Hindi ko mabalan.
Parang feeling ko napakalalim na natin. Sobrang lalim na, no? Oh, ayan, oh. Ramdam ko yung lalim.
Ang ganda nung naisip mo na ito, totoo lang.
Oh, my God. Kalalim na.
Saan galing yung tubig na to?
Solar po.
Ah, yung solar na nandun.
Solar.
Oo, sa baba. Ang laki.
Galing, no? 336, ano? Ilang hectares?
Hectares.
6? Grabe.
32 hectare.
32. So, mali pala ako kanina. Sabi ko kasi 36.
36. Alam ko kasi 36 eh.
Mm Ayan.
Ang ganda ko. Tama oh.
Liliit siguro yung braso nyo hanggang sa makarating tayo sa finish line. Ayan, ganda oh. Kaya nagsasagwan si Mare kasi nagpapagutom lang yan.
Gutom na, gutom na nga ako, Mare. Kala mo ba?
Nagpapagutom lang yan. Ang ganda oh. Oh.
Pwede niyo po bang lagyan to ng ano, ng isda?
Meron to, 3,000.
Ah,
Meron.
Naglagay kami kahapon.
meron?
Pwede yung PC nga dito, tapos
Ay, ang galing.
Kasi yun, may gumagalaw sa mga tilapia.
ipapaluto, di ba?
Yan.
Di ba?
Ay, ang galing.
Tapos ipapaluto.
Buo na rin yung aming catch and pay.
Oo.
Oh.
Kasi yung pakain ng isda, pwede na yun. Meron.
Ay, gano'n. Galing naman.
Mm.
Sir, pwede po bang pumasok ng tagasagwan dito? Yung araw, yung araw-araw.
Oh, para sexy na kayo pagkatapos.
Tas, para ano, libre lipo na yung braso naming malaki.
Ngayon magbabayad kasi ah hindi na kami papalay po.
Oo, <laughs> kami na din gagawa ng paraan. <laughs> Libre lipo araw-araw. Yan. Ayan, nakarating na kami doon sa finish line mga mare. Salamat kay sir.
Ay, suta, wala ako dyan.
Oh, ayan na. Oh, thank you din sa'yo sa pagsagwan. Shoota ka. <laughs> Thank you po. Oh, ayan. Chill, chill lang.
Oo.
Mm, ganda, oh.
Pag naayos ko, mabuti.
Parang ngayon ko lang, ano, ngayon ko lang na-appreciate yung Rancho Paraiso.
Sige.
Kasi hindi ka nakaikot mo.
Mm.
Pagod tayo.
Sobra kasing ano, sobrang init kasi nun. Ang maganda palang punta dito ay mga 4.
Bago mo. Bago.
Ganyan.
Three.
Oo. Para maikot nyo lahat.
Bossing.
Ah.
Ito ang kanilang lake at LATIAN Lake.
Lake. Latian, Latian.
Ayan. Ilang square meter to, sir?
2,000 square meter.
3,000
Two,
Wait, uh,
square, ah, 2,000 square meter.
two, two, two. 2,000 square meter lake in the top of the mountain.
Ayan. Ayan, di ba?
Tapos, we do have 3,000 tilapia dyan.
Oh.
So, pag laki-laki nun, pwede lang maka-jamming, mga tilapia dyan.
<laughs> Makipagkwentuhan sila, sir, no?
Yes.
Makipagmaritesan. So, ayan, punta kayo dito sa Rancho Paraiso, mga mare. Mag-enjoy kayo dito na magsagwan. Nag-enjoy na kayo? Lumiit pa
wala, wala
Na-exercise pa.
yung bra, lumiit pa yung braso nyo, o, diba? Mm.